Kung matatandaan, noong August seven, humarap sa pandinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media ang ama ni Sandro na si Niño Muhlach, habang ang dalawang beki naman ay hindi sumipot. Ibinigay na sa N B I ang mga kopya ng C C T V footage kaugnay sa kaso ng baguhang aktor na si Sandro Muhlach. Ayon sa report ng T V Patrol kagabi, August eight, ito yung mga kuha bago at pagkatapos mangyari ang umano'y sexual abuse ng dalawang G M A independent contractors kay Sandro. Sinabi rin sa ulat na tumangging magbigay ng pahayag ang mga naturang hotel, pero nakipag-ugnayan na sila sa opisina ng N B I, Public Corruption Division, ngayong araw, August nine.
Wow!
Magsisimula ang pagdinig sa isinampang reklamo sa N B I laban kina Jojo Nones at Richard Cruz.
Wow.
At nauna nang ikinumpirma ng legal counsel ng dalawa ni si Attorney Maggie Abraham Garduque nang pupuntahan nila ang nabanggit na hearing. I just don't know why it was the Public Corruption Division of the N B I handling the investigation when none of the respondents are public offense official, si ni Garduque. Anya pa, but at any rate, we will attend the hearing of the day to get the copy of the complaint and will submit our answer accordingly. Kung matatandaan, noong August seven, humarap sa pangdinig sa Senate Committee on Public Information and Mass Media ang ama ni Sandro na si Niño Muhlach, habang ang dalawang beki naman ay hindi sumipot. Napaiyak at naging emosyonal pa nga ang batikang aktor dahil hindi niya akalaing magagawa ni Nones kay Sandro ang panghalay umano, lalo't magkasama sila sa G M A sitcom na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, kung saan head writer ang huli. Ang mas nakakagalit pa raw ay parang binaliktad pa nina Nones at Cruz ang kanyang anak na matinding trauma umano ang naranasan matapos ang insidente. Tapos ngayon binaliktad pa ang sitwasyon, di ko sinabing G M A. Binaliktad ni Jojo at Richard ang nangyari sa mga comment nila sa press release nila. Sini ninyo, emotional pa niyang sabi na nakakasama ng loob kung sino may sala, yun pa ang may ganang bumaliktad sa istorya. Kahit sinong ama o magulang, ganun din mararamdaman para kay Sandro. Samantala, hindi dumalo ang dalawang inireklamo sa Senate hearing nung nakaraan dahil ayon sa kanilang legal counsel, it might be questioned during the Senate hearing, which may be tantamount to cross-examination during the trial of the case.